Ng mga pagnanakaw ng buhaya, bumusina kayo! Buwis nyo yan!
Sagad na, sagad na sa buto ang pagnanakaw ng mga congressman na ito.
Pera nyo yan! Busina!
Kaya po, magbusina kayo bilang pamamahagi, bilang pahiwatig ng suporta.
Ay, salamat sa lahat! Busina! Salamat po, salamat, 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 salamat. Salamat po sa suporta. Maraming salamat po, salamat, salamat. Busina! Busina! Kontra sa korupsyon! Sawa na ba kayo sa korupsyon? Bumusina ho kayo!
Sa lahat ng motorista na sangayon sa amin dito para pasukin ang House of Representatives, magbusina kayo!
Busina! Laban sa korupsyon!
Pasukin namin to!
Busina! Lahat ng apektado ng flood control, lahat ng apektado sa pangungurakot ng gobyerno, bumusina kayo! Busina!
Busina! Busina! Kagabi, pinaramdam na namin kahit papano ang aming galit. Ngayong araw na ito, sisikundahan na naman namin. Huwag niyo nang hintayin sana na dumaloy pa tayo ng A. Basta yun na yun.
Sa lahat ng mga apektado dahil sa malalang korupsyon sa ating bansa, mga kababayan, kung kayo po ay mayroong oras mamayang gabi, magsama-sama ho tayo dito. Tulungan po natin ang ating inang bayan na ngayon ay lugmok na po sa kahirapan dahil sa mga kawatan na nariyan sa loob ng House of Representatives. Kung talagang mahal ninyo ang ating bayan, pagtulungan natin ito, mga kababayan. Huwag niyo po kaming hayaan na kami lang. Hindi po namin ito matatapos itong laban na ito kung kami-kami lang. Para sa ating lahat ito, wala po itong halong politika, walang kulay, walang sino mang politikang sinusuportahan, kundi laban ito nating lahat, mga kababayan. Kaya mamayang gabi, kung meron kayong oras, samahan niyo po kami sa dakong ito. Magsama-sama po tayong lahat para kalabanin natin ang mga kawatan na nanamantala sa ating kaban ng bayan.
Busina! Bumusina kayo!
Busina! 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 Busina po! Kontra sa korupsyon! Busina! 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 Busina!
Ipakita nyo sa amin ang suporta nyo, mga kababayan!
Busina! Busina!
Ipakita nyo sa amin ang inyong pagmamahal at suporta!
Busina! Busina!
Hindi lamang to laban para sa amin, kundi para sa ating lahat!
Busina! Busina!
Ito Na ang tamang pagkakataon para magtipon-tipon tayong lahat at pasukin ang house ng mga buhaya.
Patriotism means to stand by the country. It does not mean to stand by the president or any other public official, save exactly to the degree in which he himself stands by the country. It is patriotic to support him insofar as he efficiently serves the country. It is unpatriotic not to oppose him to the exact extent that by inefficiency or otherwise he fails in his duty to stand by the country. In either event, it is unpatriotic not to tell the truth, whether about the president or anyone else. I believe our flag is more than just a cloth and ink. It is universally recognized symbol that stands for liberty and freedom. It is the history of our patriotic heroes that marked by the blood of those who died defending it. Our Constitution is a remarkable, beautiful gift, but it's really just a piece of parchment. It has no power on its own. We, the people, give it power. We, the people, give it meaning with our participation and with the choices that we make and the alliances that we forge. Patriotism is a salt against rottenness, a glorious spur to high endeavor. It recovers the half-obliterated virtue of liberty, calls every man to service, ennobles great and small alike. And so, my fellow Filipinos, ask not what you can do for you, ask what you can do for your country. My fellow citizens of the world, ask not what the Philippines will do for you, but what together we can do for the freedom of man. I think of a hero as someone who understands the degree of responsibility that comes with his freedom. May we think of freedom not as the right to do as we please, but as the opportunity to do what is right.
Duty, honor, country. Those three hallowed words reverently dictate what you ought to be, what you will be. The life of the nation is secure only while the nation is honest, truthful, and virtuous.
Sino sa mga samahan natin dito ang sang-ayong pasukin ang bahay ng buhaya? Mag-ingay kayo! Sino? Sa mga motorista, busina lang ang aming kailangan para magpakita kayo ng suporta.
Busina!
Pakita nyo sa amin.
Busina! Laban kontra sa korupsyon! Busina! Busina!
Bumusina kayo kung sang-ayon kayo pasukin namin ang bahay ng mga buhaya.
Busina! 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 Busina!
Bumusina kayo.